Guys, so magliligpit tayo ng bilyaran. Ayun. Ligpit tayo. Ito muna tang tako. Kunin muna natin. Tapos lagay natin dito, girl. Wait lang, girl. Natutumba eh. Natutumba eh. Ayan. Para makita nyo. Lagi ako nag-aayos ng bilyaran. Siyempre, may ginagawa sila mama ko. Punta naman tayo dito. Ayusin naman natin yung bola, guys. 15. Girl. Saan yung ibang bola? <laughs> Hindi ko na makita sa butas. Nandun na kasi yung iba. Ito niyo naman yan. Lagay lang natin. Di sila magkasya. My God. Bali hanggang 15 lang to, syempre. Sila marunong dyan mag-billiards. Ako marunong. Number 11. Ito lang lahat. Hindi. Ayan. Lagay natin. Pati yung tisa, guys. Kukunin ko na. Saan yung tisa, girl? Ayun na pala yung tisa. Tisa. Let's lagay natin dyan. So, i-cover na natin. Cover, cover. Layo-layo pa ka ng cover. Umikot pa ako. Girl, ang hirap, girl, pag isang kamay. Ayan. Kulay red at ano. Girl. Dito ka. Ayan. Ganito ako mag-ayos. Magulo-gulo ako mag-ayos. Ay. Ate girl, ba't ganyan ako mag-ayos? Di bale, maayos din naman natin yan. Ah! Yeah. Pahiga naman yung gawa ko. Girl, nabaligtad na. Wait lang. Yan, guys. Wait lang. Punta ako dito sa Yan, ayos ko na. Check ko na lang dito kung naka ano ba. Sa ilalim. Okay na yan, guys. Thank you for watching. Bye-bye! Mwah.